Pumutok ang pangalang Jepoy sa Twitter dahil sa kanyang mga wild videos na talaga namang pinagpantasyahan ng maraming Becky. Matapos sumikat sa kanyang mga viral content, muli siyang magbabalik para ikwento ang kanyang nakakaintrigang karanasan sa kanyang mapusok na mundo. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ng mga wild at guafu. W T F U!
Kasi parang nung time na twenty fourteen, nagkaroon ako ng first relationship dito sa Manila.
Oh.
I was from Bataan. I living I live in Bataan then parang yung nakarelasyon ko, sinabi niya, mama, lumipat ako ng Manila.
Oh.
So I was working here for like a year, then
Noong mga time na kasagsagan ng mga gumagawa kayo ng mga videos, gaano karami yung ginagawa nyo in a week or in a month?
nung time na yon, like may may quota ako na two videos in a week.
Two videos in a week.
Yeah, uh, before cut off and after cut off.
Oh. Cut off ng sweldo.
Uh, ng sweldo.
Oh. Ah, talaga. Tapos, ikaw nag-e-edit.
Ako nag-e-edit, ako nagde-direct, ako nag-outsource kung sino yung mga kasama ko, ako lahat.
You know, from that time, oh, ano sa tingin mo ang nagbago sa'yo?
Ayun nga eh, parang I was reading all the comments back then.
Hmm.
Parang people are so harsh na parang, ah, parang sabi ko, mga, mga tao talaga, kahit anong gawin mo, like, may sasabi sa'yo, like,
Ah, may, may masasabi at may masasabi. Oo. Pero ngayon, sa tingin mo, nag-mellow na ba sila?
well, I don't, like ngayon ay more matured.
Nag-mellow down?
Kung meron kayo sasabihin sa akin, I don't care.
Ay, ay, okay.
I don't give a fuck. Like back then, I was so affected kasi bago pa lang naman ako noon eh.
Nasaan? Kasi bago ka pa lang. Oo.
Like, that's my first time, first YouTube appearance at hindi ko alam na magiging, yeah, so,
Oo. Sa amin? Ah, ang taray, oh. O, tapos syempre, unang labas mo, ang dami ng mga komento.
oh. And hopefully successful kayo.
Oo. Ay, oh, di ba?
<laughs> Mm.
Pero ano yung pinaka tingin mong posibleng maging conflict kapag pareho kayong adult content creator, lumalabas kayo, nagko-collab kayo, tapos syempre may iba pa kayong kakollab, pero magkarelasyon kayo.
Mm.
May, may ano ba?
I think the big problem is yung communication each other.
Issue? Mm.
So kaya importante may pag-uusap kayo.
Mm.
May may rules kayo, may limitation.
Mm.
So, ayun.
Mm.
Eh, bago kami naghiwalay, actually parang hindi na rin siya gumagawa. So, oh.
Ah, talaga. Oh. Eh, paano kung lumapit siya at sabihin niya, gawa tayo ulit?
Uh,
No?
I, I don't think so. Mangyayari yun. Yeah.
Ay, so you're closing your doors.
Eh, ano,
Gaano sa tingin mo katagal ka tatagal dyan sa adult content ano creation?
sabi nga nila hanggat may asim pa.
Bago ang lahat, hello naman kay G na two years na nating YouTube Platinum member. Maraming salamat naman sa suporta sa W T F U. At dahil dyan, para sa'yo ang episode na ito.
Sampung nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa W T F U. Ang trending at viral, P B B, Palarong Boylets at Beckies. Ang gumigiling sa sarap, Felix Bacat Dance Challenge. Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season one at Season two. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga boylets. At iba pang reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng sangkabaklaan. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming original streaming site, ang channel fu dot com. Or kung ikaw naman ay Android user, pwede ka ring maging YouTube channel member. I-click mo lang ang join button sa aming homepage. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si Jepoy Caritativo. <laughs> Kilala mo ba si Popoy Caritativo? Tama ba tayo, direct?
Di.
Ooy, ay, ano yung sikat na manager?
Di.
Naging manager ni Marian Rivera.
Ah, ah, okay.
Mar- manager siya ngayon ni Dennis Trillo, ni Janice de Belen. Oh, malay mo, i-manage ka niya. <laughs> Hindi, ang kasama natin si Jepoy Balloons and charot. Popoy Balloons and alam mo ba yun? Naabutan mo yun?
Ayan.
Popoy Balloons?
Ah,
Oo, hindi. Si Jepoy, wala siyang apelyido, para siya si Glock nine. <laughs> Wala siyang apelyido. Oy, welcome back, Jepoy.
yeah, it's been a, like for four years.
Oo. Kailan, kailan ka huling nag-guest sa W T F U?
twenty nineteen eh.
twenty nineteen.
Oo.
Ah, pausbong ang karera no ni Jepoy, pero ngayon isa na siya, o siya na ang pinakamayaman na adult content creator.
Hindi, hindi. <laughs>
Oh, hindi ka, kasi you don't consider yourself alter. Oh.
Yeah, I, I think alter kasi if you parang hiding your identity over someone.
Oh. So mas mas okay pakinggan o ang dating na mas legit yung adult content creator.
Uh, adult content creator.
Ah. Nung nag-guest ka dito, ano natatandaan ko, ano ka, parang nag-escort-escort ka.
Yes, yes.
Oo. So ginagawa mo pa rin yon.
Yes, ginagawa ko pa rin.
Ah, ginagawa mo pa rin. Okay. Tapos, nag-video-video ka na nun.
Yeah, nagbi-video ko nun pero kasi nung time na yun hindi pa siya namomonetize yung mga video eh. So hindi pa hindi pa Hindi pa nabebenta nung time na yon. So parang ginagawa ko lang siya just to tease yung mga client na no, parang marketing lang.
Para marketing strategy mo lang para makakuha ka ng clients.
Mm.
Pero yung mga videos mo noon, hindi pa collab. Solo videos o may mga collab ka na noon?
In, wala pa. Like, most of my videos are from the client na willing to film during the sex.
Wala pa. Ah. Ah, kaya di ba parang sabi mo, parang may iba, kino-question pa yung mga pinopost mo kasi bakit client mo tapos ano, ah, pinopost.
Mm.
Eh, pumapayag naman ata yung client.
Mm. May, may consent naman, uh, pero kailangan yung mukha nila nakatago.
Ah. May consent naman. Nakatago. Ah, okay. So, kailan yung talagang full blast na nagkaroon ka na ng mga account, mga Telegram, ano pa may mga just for fans, mga ganyan, only fans, o, kailan?
Yeah. Ah, during pandemic kasi yung access namin like an escorting, yung hindi kami makalabas dahil nga restricted yung time na yun.
Ah. Oh.
So, what I do is parang nakita ko yung platform ng mga uh, tao sa Twitter.
Okay.
Sabi ko, bakit di ko kayang, ba't di ko kaya gawin?
Gawin.
So yun, nandun ako nag-start.
Ah.
First quarter of pandemic.
Oo.
So yun.
So, sino yung una mong kakollab? Doon sa ganyan na na nag-venture ka na sa ganyan.
Sino ba?
Ay, iniisip, pero parang kilala ko naman kung sino.
Ay. Oo nga eh. Parang alam niyo na.
<laughs>
Yun na yun.
Ah? Pwede, pwede, pwede ba sabihin ko?
Oo, siya.
Oo naman, pwede sabihin, naging kasama mo na eh.
Oh, yeah. Y- yung kasama ko dati.
Sino? Yung kasama mo dati.
Oo, yeah.
Walang pangalan?
Walang pangalan. <laughs> Hindi, baka magalit eh.
<laughs>
Baka magalit. Baka may jowa. Hindi na alam.
Ah, eh bakit naman eh nangyari naman yun noon, hindi naman today.
Eh.
Kasi naging jowa mo yan.
I mean, parang, iba, yeah, parang ganun.
Ah, na naging <laughs> guest namin.
So, <laughs> ayun.
Parang reset natin naging guest. Kasi nung unang kasama mo siya, ayaw niya sumalang.
Mm-hmm.
Tapos, ah, yun nga, naging all out na kayo. Nag, ano.
Mm.
Alam ba sa industriya niyo na magjowa kayo? <coughs> Excuse me.
Ah, very, ano lang, limited lang yung mga nakakaalam. Kasi,
Pero the, the viewers, the subscribers, alam nila.
hindi, hindi.
Ah, hindi. Ah, so kayo-kayo lang, ang, yung mga uh, within your circle.
Mm. Mm.
Pero publicly, hindi alam.
Well, publicly, like, sa ibang platform alam, pero sa yung mga, eh, yung mga nakakaalam.
Hmm. Ah, so may mga nakakaalam. Ah, okay. So wala na kayo nito.
Wala na, matagal.
Bakit? Tissue nga.
<laughs>
<laughs> Ah, wala na, wala, wala.
Wala, wala, wala na.
So kailan kayo magbabalikan?
Ah, hindi na. Hindi na.
Ay, grabe yung hindi na.
Hindi na.
And on and off daw eh.
Hindi, I mean, nangyari na eh. So, so twice na nangyari. So, I guess that's enough.
Twice na na may naganap na hindi maganda.
Ah, ah, ah.
Ah, talaga.
So, I guess that's it.
Pero eh, masaya ba ang puso mo ngayon?
Ah, masayang masaya.
Meron ka bang uh, nyong? Ay, nako.
<laughs>
<laughs> Paki-roll nga yung ano, V T R nung guest. Charot nung isa. <laughs> De, dahil may karelasyon ka ngayon.
Oh, ay, yeah, parang gano'n.
Ah, talaga.
May dinidate ako. May pinupursue akong someone.
May Okay. Ano siya, part din siya ng industry nyo?
Ah, hindi.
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 Ah, okay. Ganito, so teka lang. So ibig sabihin, posible naman na magkaroon ng ah, relasyon yung mga nakaka-collab, ganyan.
Oo naman, we are parang, oo, we are human din naman na parang lahat.
Ah, pwede naman. Ah. Hindi, kasi, I mean, okay lang kasi na, halimbawa, kung iba, hindi siya part ng industry.
Ah, okay. What you were saying, parang kung ako, oo.
Magpareho kayo ng nasa, pareho kayong nag-alter o pareho kayong adult content creator, tapos magjowa kayo, okay lang, nangyayari yon, pwede.
Mm, mm. Oo, oo, pwede, oo. Like, depende sa, hindi naman.
Mm, so, hindi mo naman yan dinidiscourage.
At di ko rin naman i-encourage yung iba na, I mean, kung ito naman talaga yung ginagawa niyo, so why not? Pero hindi niyo naman, kung pwede naman.
Oo. Kung pwede naman. Hindi, oo. Kasi di ba, hindi ba nagkakaroon ng, co- well, sa lahat naman ng relasyon nagkakaroon ng conflict, pero ano yung pinaka tingin mong posibleng maging conflict kapag pareho kayong adult content creator, lumalabas kayo, nagko-collab kayo, tapos syempre may iba pa kayong kakollab, pero magkarelasyon kayo.
Mm. Mm.
May, may ano ba?
I think the big problem is yung communication each other.
Issue? Mm.
So kaya importante may pag-uusap kayo.
Mm.
May may rules kayo, may limitation.
Mm.
So ayun.
Mm. Okay. So sa mga nakakollab mo, sino yung ano, hindi mo makakalimutan?
Sino ba?
Sa dami nila. Nakailan ka na ba?
Hindi, hindi ko na alam.
Hindi mo.
Nag-stop. Actually, nag-stop na ako eh. So, nag-stop ako kasi nga may nag, parang may ininvest akong gamit na gusto kong ah, i-provide doon sa content ko kasi parang yung lately mga content ko is parang mga masyado ng homemade.
Nag-stop ka na mag-collab?
So parang gusto kong mag-step up. So mayroon akong hindi naman, parang like D S L R.
Gusto mo Hollywood na ganon? <laughs> Ah, okay.
I mean, it's also your responsibilities to your subscribers eh. So syempre nagbabayad sila.
Ah, oh, syempre, oo.
So kailangan bigyan mo ng magandang product yan. So yun yung kaya ngayon nag-stop ako for the meantime.
Oo. Ah, pero sino yung hindi mo makakalimutan na collab?
Pero sino ba? Parang parang ano eh, parang wala naman, parang oh, parang kasi wala naman eh, like it's just a work.
Ay, pare-pare, plain, oo.
So masyado trabaho lang.
Ah, so parang trabaho lang, kaya wala kayong parang, ah, type ko to o gusto.
Oh, okay.
Ah. Meron ka bang s- someone in mind na gusto mo makakollab?
Sino ba?
Na hindi pa nat- natutuloy or kaya naman hindi mo pa nakakausap? O kaya naman tumanggi o mga ganyan.
Right now, kas right, right, right now parang hindi ako nagre-reach out sa mga tao na mga content creator.
Oo.
So mostly sila yung nag-reach, lumalapit sa akin.
Lumalapit sa'yo.
Pero like I said, nagre-ready ako for my next content. Like may
Ah. But still, it's the same adult ano pa din, no?
ah, adult content pa rin, yeah.
Content pa rin. Ah, talaga. So wala kayong parang, oh sige, sa susunod kong content, ito ang gusto kong kapartner.
Adult, lahat. Wala, wala pa sa ngayon. Like ngayon gusto ko muna mag-focus dun providing my good material bago ako mag-isip ng mga, mag-outsource ng mga kung sino yung mga kasama ko.
Ah, okay. Ano yung pinaka-wild na collab na nagawa mo?
Ano ba well? Like there is this one guy in Twitter na parang hinire kami, like pito kami or anim.
Hmm. So, syempre, ang ang eksena mo, ikaw ay top, bottom, versa, ano?
Top.
Ah, tapos, sa susunod mo ba mga videos, ganun pa din?
Ay, ah, ganun pa rin.
Ah, okay.
Mas ano lang, mas, mas quality and
Taray na may mas quality.
mm,
Tat, ano, ano yung tawag dito? Ah, kakalabanin mo ang Viva Max.
ah, parang <laughs> hindi naman.
<laughs> Pero ikaw, pag nagko-collab ka, you call the shots. Ibig sabihin, ikaw ang nag-direct, ikaw ang nagsasabi ng content, kung paano gagawin.
Yeah, yung past videos ko, puro ganun kasi. So parang oh, ako, ako y- most of the time ako talaga yung nagsasabi kasi yung execution.
Ikaw talaga. Oo.
So bin, I'm, I'm very thankful naman dun sa mga nakakolab ko na binibigay talaga nila sa akin. So, uh, mm, but what my, my problem is la, parang ganun na lagi yung nangyayari.
So, ikaw yung leader, kumbaga. Ah.
So parang ngayon gusto ko talaga mag-provide ng mag-evolve.
Ah. Pag-evolve. Ah, talaga. Mga kailan mo binabalak yung pagbabalik with the mamaya?
Well, baka early this, early next year. <laughs>
<laughs> Mga mamaya.
Mm.
Ah, talaga. At isasama mo yung dati mong kasama.
Sinong dati ko kasama? <laughs>
<laughs> Siya, may, may, may ano pa ba? May chance pa ba yung dati mong kasama?
Ah, eh, ay, hindi ko alam eh.
Eh, maisama mo siya dun sa level up na production ni Jepoy?
Hindi ko alam eh. Like, ala, parang narinig ko hindi na siya gumagawa eh.
Ay, oh.
So, at, eh, bago kami naghiwalay actually, parang hindi na rin siya gumagawa. So, oh.
Ah, talaga. Oh. Eh, paano kung lumapit siya, sabihin niya, gawa tayo ulit with the new production and the level up, ano?
Uh, I, I don't think so. Mangyayari yun. Yeah.
Ay, so you're closing your doors.
Eh, I'm not closing my door. It's just, you know, I know him eh.
<laughs>
So,
Ah, talaga.
yeah, like, that's six years.
But he, if he opens the door, will you come in? Will you come in?
<laughs> Hindi siguro, like, eh, right now, kasi I'm in a, uh, pursuing someone, so,
Oh. <laughs> Ah, ah. Ah, okay. Siyempre, ang focus mo dun sa pinopursue mo.
oh yeah.
Ah, talaga. Pero ikaw ba sa tingin mo, um, magkakarelasyon ka pa rin na sa same industry? Ibig sabihin, di ba, na-try mo na dati.
Mm.
O ngayon, may posibilidad na ibang tao naman, pero same industry. Sa tingin mo?
Oh, well, in my, in my, this is my personal choice.
Or ayaw mo na?
Ayo, ay, ayoko na eh. Like, kasi parang yung nagkakaroon ng conflict sa relationship.
Mm. Mm.
Like, kahit na nag-uusap kayo, minsan yung isa hindi honest. Yung kahit sinasabi niyo, tapos later on, malalaman mo na gano'n.
Mm. Oo.
Like, so, better na.
Wag na lang na hindi kasama sa industriya. Okay. Gaano sa tingin mo katagal ka tatagal dyan sa adult content ano creation?
Sabi nga nila, hangga't may asim pa. Uh,
Ah, hangga't ah, may mga nanonood na susubscribe, uh, go.
oh, hangga't may nanonood pa.
Eh, lalo na ngayon na magle-level up ka, so lalong mas tatagal pa dapat, di ba?
Kaya sana. Hopefully.
Ah, in fairness.
Kasi parang naniniwala ko ngayon na parang lahat in digital na eh. So, kailangan pagalingan na ngayon eh.
Ah.
So, kailangan mag-step up ka talaga.
Ano bang ano sikreto para maging successful sa ganyang ano larangan?
Well, di ko alam kasi I don't find myself successful. <laughs> Hindi talaga.
Wow, yun. Oh.
Kasi mas maraming mas successful sa akin.
<laughs>
Marami naman dyan na mas...
Oh, pero kasama ka dun sa listahan.
Well, where personally, hindi ko alam talaga. Like, ako kasi ano lang, ah, masipag lang talaga ako gumawa, magtrabaho. Like, kung gusto ko talagang gawin, yung bagay na gusto kong gawin, maghahanap talaga ako ng way to do it.
Noong mga time na kasagsagan ng mga gumagawa kayo ng mga videos, gaano karami yung ginagawa nyo in a week or in a month?
Nung time na yon, like, may, may quota ako na two videos in a week.
Two videos in a week.
Yeah.
Wow.
Uh, before cut off and after cut off.
Cut off ng sweldo.
Uh, ng sweldo.
Oh. Ah, talaga. Tapos, ikaw nag-e-edit.
Ako nag-e-edit, ako nagde-direct, ako nag-outsource kung sino yung mga kasama ko, ako lahat.
Buti, nakakapag-perform ka pa. Ang dami mo inaasikaso.
Ayun nga eh, yun nga yun yung problema ko kaya ako naisip tong yung bago kong gagawin sa soon.
Oh. So, magtatayo ka na ng production.
Well, hindi naman. Like, at least merong someone na mag- mag-e-edit for me.
Videographer. Ah, may mag-e-edit.
Yeah.
Ah.
Para at least ako mag-marketing, you know, posting, outsource.
Nag-aaral ako ng editing ngayon.
<laughs>
<laughs> Wala rin akong patience sa editing. Yung ang W T F U ang magaling sa editing.
Ah,
Oh, sila talaga yung ako, wala talaga akong patience sa ganyan. Kasi natatakot ako mag-edit, baka ma-edit ko lahat, mabura ko.
uh,
<laughs> Oh, tapos mga, mag, ah, ano ka, invest ka sa mga gamit, yung mga ano, ilaw, mga ganyan.
ah, yeah, yeah. Ah, ilaw lahat.
Ah, talaga. Fairness. So mag-aano ka na. Sino ba may ganyan direct na siya ko? Siya!
Ah.
<laughs> Eh, yung pangalan nung ano.
<laughs>
<laughs> Oo nga. <laughs> Dahil dyan. O sige, eto na. Sagutin mo na itong mga katanungan.
Okay.
Hindi ko, kasi ano na niya to, pangalawang balik na niya to. Tsaka sumali na siya dun sa mga reality shows namin, yung mga Talo Hubad, Keme Road. May ka, matagal na panahon.
Oo, matagal na.
Ngayon, ayo, from that time, oh, ano sa tingin mo ang nagbago sa'yo?
Hmm. Ayun nga eh, parang I was reading all the comments back then.
Hmm.
Parang people are so harsh na parang, ah. Like, parang I think it like, and then like the, the comments are so harsh.
Harsh ka ba dati? Mga comments mo?
Parang, oh yun, yung mga ganun.
The, the comments are harsh. Against you, ganon?
Uh, against me, na parang I read it back then.
Ah,
Pero sabi ko, mga, mga tao talaga, kahit anong gawin mo, like, uh, may sasabi sa'yo, like,
uh, may, may masasabi at may masasabi. Oo. Pero ngayon, sa tingin mo, nag-mellow na ba sila?
well, I don't, like, ngayon, I'm more matured.
Nag-mellow down?
Kung meron kayo sasabihin sa akin, I don't care.
Ay, ay, okay.
I don't give a fuck.
Oo. Ako naman din, hindi rin ako masyado apektado sa mga sinasabi.
Mm. Like, back then, I was so affected kasi bago pa lang naman ako noon eh.
Kasi bago ka pa lang.
Like, that's my first time, first YouTube appearance at hindi ko alam na magiging, yeah, same.
Oo. Oo. Sa amin? Ah, ang taray, oh. O, tapos syempre, unang labas mo, ang dami ng mga komento. Oh.
Oh.
Hayaan mo lang sila, at least nanonood sila.
Ay, oo naman, oh, yeah. <laughs>
<laughs> Yun ang importante, nanonood sila. Kung ano man na-comment nila, hamo na. Oo.
And hopefully successful kayo.
Ay, oh, di ba?
<laughs>
Oh, at hopefully meron kayong Hollywood production. <laughs> Meron kayong Sean Cody. <laughs> Dahil dyan, briefs, boxers, o wala?
Most of the time, nagbi-brief ako tapos nagba-boxer para pag uwi ko, hubad agad.
Oh. So naka-boxers ka, naka-briefs pa?
Naka-brief lang.
Ah, okay. Na-try mo nang wala? Oo naman, lagi.
Madalas pag natutulog.
Ah, okay. Si, sa mga clients, meron pa rin pumapayag na magpa-video?
Right now, natatakot na sila eh. Pero some sa overseas meron pa din.
Kasi madami na.
Like yung mga video na nakikita nila. Oh, ikaw yung like, you are the guy from the yung mga foreigners.
Ah, so foreigner to? Oo.
Parang I want to be, I wanted to be part of your videos.
Ah, may ganon.
Ganyan. Mm. At the same time, binabayaran nila ako doing it.
Ah. Ah, tapos i- i-video sila.
Oh, yeah, binivideos.
Ah, ay, may video kayo together. May artista.
Mm.
Parang meron ka ng artista dati na kinuwento.
No, uh, oh, ayoko na magsabi <laughs> kasi.
<laughs> Parang meron dati, di ba?
Oo, oh, meron.
Meron.
Oo.
Sino nga yun? Iganon mo. Paalala mo lang sa akin.
Ah.
Iganon mo. Eh, kahit, kahit ilakas mo, ibiblip nila. Sino? Ah! Oo. Ah. Ah?
Ah.
Ah. Nakita na kayo ulit.
Ay, hindi na.
Wala na.
Hindi na.
Ano nga yun sa inyo dati? Saan nga yung eksena? Kwento mo nga. Nakalimutan ko na.
Anong eksena?
Saan kayo nagkakilala? Nung artista?
Sa Grindr?
O, tapos, pinapunta ka niya.
Oo, pinapunta.
Tapos, saan ka niya pinapunta?
Sa bahay?
Sa bahay niya.
Oo.
O, and then, syempre naganap doon.
Oo, naghanap doon.
Ah, anong trip niya sa buhay?
Anong, anong trip niya sa chorba?
<chuckles>
I mean. <laughs> Chinorba mo siya.
Eh, parang nung time na yun rim-rim lang ganyan, parang rim.
Oh. Siya.
Oo, rim.
Hindi mo siya chinorba.
Ano.
Ah, tapos, nag-pay naman siya.
Hmm, nagbayad naman.
Ah.
Nagbabayad naman sila.
Okay. Eto yun dati.
Hmm.
Sa, ah, after niya, sino yung sumunod?
Wala na, eh.
Ay, edited.
Wala na. <chuckles> Wala na.
<laughs> Wala nang artista. Ah, yung sa kanya ba, umulit o isang beses lang?
Isang beses lang.
Siya yung nag-message, siya mismo?
Mm, sa Grindr nung time na yun.
Ah, hindi. Tapos, anong profile niya? Alam mo na siya.
Ay hindi, hindi mo hindi ko alam na siya talaga yun.
So, buti, ah, dahil magbabayad naman sa client, so okay lang. So, kaya pa,
Mm, so hindi talaga ako nagtatanong ng pictures.
ng, ah, mga ganon, deadma.
Oo, mm.
Basta ang importante is magbabayad.
As long as I get paid.
Ah, so parang hindi ka, kasi syempre iba inuurirat, di ba? Kung ano ka, sino ka, pakita ng picture para legit, hindi scam or something.
Mm. Mm.
Siya, pumayag ka kasi may bayad naman.
Hmm, may bayad naman.
So ano reaction mo na nakita mo siya na siya pala yun?
Well, nagulat ako nung time na yun, like I didn't expect na ay
Oh. Meron ba siya mga ano rules?
I mean sa pogi niya na yun na
Oo, ang pogi niya. Meron ba siyang rules nung bago kayo magsimula or may mga sinabi siya?
Well, eh, mga simple rules lang, walang phone, walang delete the text, delete the conversation.
Like, paano niya pinakita mo na dinidelete mo?
Hindi, he he grab my phone and he do it.
Ah, inano niya, kineme niya.
Oo, oo.
Ah, tapos, hab, saan, saan nilagay yung phone mo after?
Well, binigay niya lang sa'kin, tapos tinurn off lang.
Ah, hindi naman niya kinonfiscate muna at nilagay muna sa locker room.
Hindi hindi naman, tinurn off lang.
Ah, fair.
Di parang U S Embassy, iiwan yung phone sa labas ng embassy.
Oo, parang gano'n.
<laughs> Oo, may gano'n. Merong ano, locker, tawag dito, may,
Wala na wala namang gano'n.
Ah.
ang tawag doon, parang package counter sa S M.
Mm.
<laughs> Hindi, wala namang gano'n.
Wala namang gano'n.
Ah, talaga. Kung uulit siya, ah, pagbibigyan mo ba, pauunlakan mo ba siya?
Why not? Ma kung mababayaran bayad naman ako. So, I mean hindi I'm not being papogi pero eto yung trabaho ko, eh.
Ah. Ah.
So, kung gusto niya yung serbisyo ko.
Correct. Hindi, tsaka the mere fact na nakita ka niya sa Grindr noon na pinapunta ka.
Hmm.
So, ibig sabihin, type ka niya.
Eh, don't eh, di siguro.
Oo.
Kasi may mga tao na ano, eh, parang ginagawa lang just for trip. I mean baka
But still, kung tri- kahit trip-trip lang, hindi mo naman, hindi ka naman magti-trip sa taong hindi mo type.
Oh, yeah, it makes sense, yeah.
Diba? Diba? Oo. Pogi o magaling?
Magaling.
Ah, kahit hindi masyadong pogi.
Mm.
Oh. Ikaw, I'm sure ikaw, I'm sure magaling ka.
Oo naman, sure ako diyan, diyan ako sure.
Ah, <laughs> anong rate mo?
<chuckles>
one to ten, ten is the highest.
Kung sa magaling?
Hmm.
ten.
ten. Natatandaan mo pa ba yung pinakauna mong client?
Yan, natatandaan ko pa.
Ha?
Natatandaan ko pa.
Oh, kailan yan?
Like, twenty fifteen.
Okay.
Isa siyang, nung time na yun, ano siya eh, parang admin siya ng, um, parang review ng mga masseuse sa Pilipinas.
Oh. Oh.
So, yun, natatandaan ko pa siya.
Okay, siya yung unang nag-hire sa'yo.
Siya yung unang nag-hire sa akin.
Okay. So paano? Pa, paano ka ba napunta sa ganyan ulit?
Um, kasi parang nung time na twenty fourteen, nagkaroon ako ng first relationship dito sa Manila.
Oh.
I was from Bataan. I living I live in Bataan then parang yung nakarelasyon ko, sinabi niya mama, lumipat ako ng Manila.
Oh.
So I was working here for like a year, then so parang hindi na nagpo-progress dahil parang ako lang yung nagwo-work. Then he's he's also doing eh, uh, massage.
Oh.
Nag-spa siya noon. So in-encourage niya ako, bakit di mo to gawin? So trinry ko.
Ah.
Nung first night ko, yung guy na yon, yung admin nung, ano, siya yung naging client ko.
Oh. So minasahe mo pa siya, gano'n?
Minasahe ko siya after that, nilagay niya ako dun sa sa website niya na may review. So, yung mga tao nakilala ako.
Ah. So nakikita mo pa siya?
One time, nag, naging client ko uli siya before pandemic. Tapos sabi niya, ako yung si ano, si ganyan. Ako yung nag-hire sa'yo, nag-post sa'yo ng ganyan.
Ah, talaga. Ah, in fairness naman.
Mm. Malaking tulong din yun.
Talagang, oo, dapat ano, isama mo siya sa ano mo.
Eh, hindi ko nga alam kung okay pa siya eh. Like, hindi na siya nag-message ako.
Okay pa siya. Nat- <laughs> nat- <laughs> sasabihin ko pa, isama mo sa last will. <laughs> Charot.
<laughs>
Parang siya pala yung hindi okay. Natense ako. Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog. Yeah.
Ay, alam mo naman yun kung ano yung hotdog.
Ano ba yung hotdog?
Ay, kailangan mo ipakita yung hotdog. <laughs>
<laughs>
Oy, thank you very much naman. Maraming salamat. Dahil dyan, invite mo na sila kung saan kanila mahahanap.
Uh, you can follow me guys on I G, uh, I am Super Jepoy, and you can follow, you can also follow me on my Twitter, Jepoy seven Real, and on my I G, Jepoy.
<laughs>
So, iba-iba ng name. So, bahala na kayo dyan.
Ayan.
<laughs>
Maraming salamat naman at syempre maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon at syempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu, Man Ganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa w w w dot channel fu dot com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U.